Iyo mga kamaster, ayan mga kamaster, ito pala yung kalabaw namin na lalaki. Ayan, si Liboy. Liboy! Pangalan niya ay si Liboy, ayan. Malakas kumain kasi medyo malaki na siya. Ang edad niya pala ay mga dalawang taon na siguro to si Liboy. Ito pala yung niyuga namin dyan, sagingan. Continue doon. Ayan. Malaki yung area natin dito mga ka-idol, mga kamaster. Ayan, si Liboy. Ayan. Huwag tayong magpadikit sa kanya dahil matapang daw yan si Liboy, matapang na. Kasi binata na nga siya, malaki na. Ganyan kalaki si Liboy, ayan. Bali yung kanyang nanay ay nasa baba pa at saka yung isang kapatid niya. Buntis na naman yung kanyang nanay ni Liboy. Ayan. At dito naman mga kamaster, ayan, malalaking puno na nandito. Ayan. Dito pala yung sa nursery, ito sa gobyerno ito mga ka-idol, mga kamaster, ayan. Yan yung ano nila, pananim. Malaki ding space.